So hello mga coins, mapagpalang araw po sa ating lahat. So maraming salamat nga po pala sa mga nakapanood ng ating last video. So ito po yun. Yan. So makikita niyo po dyan, napakaganda po na naging feedback ulit po niyan. So salamat po ng marami dyan mga coins. So medyo <laughs> mapapansin nyo, medyo groggy na po yung aking boses kasi galing po tayo ng street. So gumawa lang po ako ng content para magpasalamat po sa inyo. At the same time, i-update ko po kayo sa mga barya po na aking pong binibili or patuloy na binibili. So tapusin nyo lang po ang ating mga video nang sa ganun malaman nyo po yung buong detalye po ng ating content. So yun nga po pala mga ka-coins, sa mga nagtatanong po kung saan nyo po ako pwedeng mapasahan o masubmitan ng barya. So ito po, yan po. Nagpipin comment na po ako mga coins on every content po. So kung mapapanood po ninyo to at i-chat nyo pa rin po ako, magme-message pa rin po kayo ng saan ko po pwedeng isubmit. So meaning to say, hindi nyo po napanood itong video na to. Kasi yan po, nakalagay naman po dyan, malinaw naman po dyan kung saan nyo po pwedeng isubmit sa akin yung coins na gusto nyo po ipakita. So much better, mas maganda po kung yung bago po kayo magpasa ng content, ng coins, gawin nyo po itong ginawa ni Sir Jonathan. So yan po. Ayan. So makikita nyo po dyan, ni-screenshot niya po muna yung kanyang comment. Then saka po siya nag pasa ng coin. So very good ka dyan, Sir Jonathan. So big shout out kay Sir Jonathan. So yun, in this video, talakayin po natin, recap po natin yung mga coins po na ating pong binibili. Yan. So wag na natin masyadong patagalin, pahabain. Salamat po ulit mga coins. So pasensya na po kayo sa boses ko, medyo groggy na po. So tara, let's go!
Wow.
So hello mga coins, mapagpalang araw po sa atin lahat po ulit. So salamat po ulit mga coins sa patuloy po ninyong pagsuporta po sa ating channel. So thank you, thank you po. So yun po, yung last video ko po na aking ginawa. So ito po yan. Yan. Yung coin series number 65 po. Yan. Tumalakay po yan ng bold letter. So napanood po yan ni I think si Sir Allen, napanood niya po yung aking content. So yun, nagpasa po kaagad siya ng coin. So ito po yung pinasa ni Sir Allen. So ito po yan.
So yan. Makikita niyo po dyan mga coins na siya po ay die 3. So yan. Yan po yung sinasabi ko po sa inyo. Kung meron po tayong konting comparison about coins. So kung alam po natin yung differences niya, so mas matatakal po natin and mas makikita po natin na mas maganda yung coin. So yun po. So bibigyan ko po kayo ng recap, konting example po ng coins na akin pong hinahanap. So ito po, bibigyan ko po kayo ng maliit na yan, reference. Yan. So ito po, i-zoom po natin ng konti. Yan. So ito po yung tinatawag po nila na yan, ito po yung die 3. Yan. So malinaw po yan mga coins. So pareho po siya ng ano, ito po, pareho po silang 2015. So, kung makikita po ninyo, pareho sila pong 2015. Pero yung pinaka-reverse po niya o pinakalikod po niya, so dyan po tayo magkakatalo. So dyan po magkakaroon ng pagkakaiba mga coins. So medyo i-ano po natin ng konti. Timplahin natin na mas maganda ng konti para mas klaro. So yan, unang-una po ninyo makikita kay bold letters, ang katangian po niya is yung kanya pong 1993. Yan. So medyo maliwanag siya eh. Hindi nyo masyadong makikita yung pinaka parang ano niya. Yan. Yan. So makikita nyo po dyan mga coins, yung 1993 niya po is mas malaki po talaga si bold letters. So yan po yung unang-una nyo tignan. And yung isa pa, yung outer rim niya po. Yung outer rim po mga coins ni bold letters is halos hindi po siya kita. Yan. So marami po nalilito kasi dyan sa portion na yan. So ito po yung die 3, yung nasa ibabaw, which is labas na labas and kitang-kita po yung pinaka outer rim po niya. Yan. Kita nyo naman po kagad yung pinagkaiba o pinaka-difference po niya mga coins. So medyo malabo po ng konti. Yan. Kita nyo naman po. So yan o. Diba? So yan po yung pinagkaiba niya. Napakasimple po mga coins. So sana po maintindihan po natin kaagad. So para makapag-jump up na po tayo sa ibang content. Yan. So naghanap po ako ng bold letters mga coins na 2014. So pwede ko po sa inyong bilhin yan ng 1,000 hanggang 1,300. So wag na po kayo mag-bother sa shipping. Ako na pong bahala doon sa shipping mga coins. So Nangangailangan lang po ako ng isang piraso niyan. Kung pwede dalawa, tatlo. Kasi marami po tayong mga kabarya na naghahanap po ng baryang yan. So yun. Ito po yung example video po na 2014 ng bold. So ito po yan. Yan. So makikita niyo po dyan, panoorin niyo po mabuti, makikita niyo po dyan yung pinaka-difference po niya. Malayong malayo po siya dun sa pinaka 2014 na normal. O so tinatawag nila na die 3. Yan. So makikita niyo po dyan yung pinaka-rim niya po. Outer rim niya po is maninipis. So halos hindi siya kita. So doon po tayo mag-relay mga coins. So pag may makikita po kayo na medyo makapal po yung rim niya is die 3 po yan mga coins and emboss. So marami po tayong matututunan sa channel na to. So stay tuned lang po. So yan po. Bibilhin ko po sa inyo yan ng 1,000 yan. So balikan nyo lang po yung coin series natin na yan. Coin series number 65 po. So yun. So next po natin is yung ating binibili na yan. Yung coin series number 61 po, bumibili po tayo o bibili po tayo ng commemorative mga coins na ASEAN. Yan. ASEAN 50 yan. So, yung hinahanap ko po dyan mga coins is yung walang logo. Walang ASEAN logo. So, ito po yung video nun. Yan. So, makikita nyo po dyan, wala po siyang ASEAN logo mga coins. And may mga sample picture po tayo niyan na pwede ko pong ipakita sa inyo na wala po siyang ASEAN logo. So, pwede ko po sa inyo yan bilhin mga coins ng 200 to 300. Hanggang doon lang po tayo mga coins. So, lagpas pa doon. So, pass po tayo dyan mga coins. So, next, ito po. Balikan po natin tong coin series number 52. So, ito po siya. Yan. Bumibili po tayo o bibili po tayo ng 5 pesos na 1998 na with mint mark po. Yan. Malinaw po yan. So, ito po yung 1998. Yan. Yan. So, ang hinahanap po natin is meron pong mint mark dito sa may kanyang collar spot. Yan. So, kung meron po yan kahit circulated na mga coins, basta as long as kita po yung kanyang collar, kanyang mint mark, so bibilhin ko po sa inyo yan ng 1,000 hanggang 1,200. Hanggang doon lang po tayo mga coins, hindi po tayo magpipresyo ng malaki o sobrang laki kasi yun lang naman po talaga yung pwede maging presyo po nun. So yun po. Yan.
So ito po, mag-jump up na po tayo sa ating next coin na pwede natin bilhin. So ito po yun, yan. So balikan po natin yung ating coin series number 49 yan. So bumibili po tayo dyan ng 2010 na die 3. Yan. So napakadami po nagpapasa sa akin yan. And then marami rin pong nagsasabi na marami po sila niyan. But then nag-e-end up po tayo na pinapasahan niyo po ako ng die 2 and die 1. So sasabihan niyo pa po ako na scam tayo. So <laughs> hindi tayo scam mga coins. Ito po yung video ng 2010 na die 3 yan. Yan. So makikita niyo po dyan, yung kanya pong outer rim mga coins is makapal, embossed, labas na labas. So yan po ang coin na aking pong hinahanap. So panoorin niyo pong mabuti yung video mga coins. Na sa ganun, pag nag-submit po tayo sa akin, hindi naman po, hindi po kayo magtampo sa akin mga coins kasi hindi ko po bibilhin talaga yan. So mas maganda, ulitin ko po, screenshot nyo po yung inyong comment na sa ganon makilala ko po kasi kayo, kasi most of the time wala pong pangalan ang inyong mga YouTube. Yan. So mapapansin nyo po, binigay ko po ang aking personal account dyan, at the same time yung ating macoins page. So pasensya na po talaga kayo sa aking boses, medyo groggy. Saglit, inom lang po tayo. Water time. So yun mga ka-coins, sana medyo mas maliwanag na sa inyo kung anong differences ng coin na aking pong pinakita. So yung 2010 po na yan, pwede ko pong bilhin sa inyo yan ng nasa ganong presyo, 1,000 po. Totoo po yan mga coins. So mag-submit po kayo ng ganyan sa akin, ma-proof ko po sa inyo na totoo po yan. So yun mga coins, makikisuyo lang po ako, screenshot nyo po yung inyong comment na sa ganun makilala ko po kayo at malaman ko po na kayo po yun. So mas maganda yung mas magkakakilanlan tayo na sa ganon. Kita nyo naman po, binigay ko po ang aking personal account, Facebook account. So masasabi nyo po ba na scam pa tayo ng mga ganun? So marami po tayong mga kaibigan dyan o pwede nyo po kayo pa-legit check kung medyo duda po kayo sa akin. So yun po. Punta naman po tayo dito sa ating coin series number 5. So ito po yun. Yan. So makikita nyo po dyan yung hinahanap po natin na 2015 na die 2. Yan. So ano ba yung katangian ng die 2? So ito po. So meron tayo dito na die 2. So yun.
Yan, yan na lang po natin siya ng konti. Yan. So, ito po yung 2015 na yan po, para malinaw. Yung year niya po, so yan po yan. So, ang hinahanap po natin dyan is Die 2. So, ito yung katangian mga coins ng Die 2. Yan. So, makikita po ninyo dyan, maghanap tayo ng isang example ng Die 3. So, ito po yung Die 3. Yan. Unang-una nyo po mapapansin dyan is yung kanyang 1993. Yan. Yung 1993 po ni Die 3 is makapal. Si Die 2 naman po is manipis. Yan. I-zoom pa natin yan. Tapos yung makikita nyo sunod dito mga coins is yung kanyang tinatawag na inner rim. Ayan na natin yan. So yung inner rim niya mga coins, makikita nyo, yung 1993 ni Die 3 is dikit na dikit siya. And mas makapal yung pinaka inner rim niya. Si Die 2 mga coins is, makikita nyo naman po, yung 1993 niya po may spacing, at the same time mas manipis po o hindi po siya makapal mga coins. So kita nyo yung inner rim niya manipis. Yan. So ito po. Yan. Makikita nyo po agad yung difference mga coins. So yan. Ito po. Medyo sobrang liwanag naman. Yan. So yan po. Di po ba malayong malayo po yung kanyang itsura. So ganito po yung hinahanap ko mga coins. Ganito naman, ganitong kondisyon. So kung meron po kayo na ganito, isabihin nyo lang po sa akin mga coins. Yan. 2015 na Die 2 na ganito po yung kondisyon. So bakit ba ako naghahanap? So ilalagay po natin yan sa ating frame. Yan. So papalitan natin to. Ayan mga coins. Kung makikita po ninyo, yan, yung aking Die 2 is circulated siya. Ito po. Ayan. So papalitan po natin yan. Siyempre gusto natin yung mga ganito kagaganda. So lahat yan gawin natin mas maganda. So tuloy-tuloy pa rin po tayo ng pagbili ng 2005. So makikita nyo meron tayong 20 pieces na 2005. Yan. And then yung mga 10 peso natin, kita nyo naman, halos lahat maganda. Diba? So yun mga coins, kung meron kayo mga ganyang barya, so pasensya na ulit kayo talaga sa boses ko medyo. So yun, ialok nyo lang po sa akin. And then dagdag ko lang po, naghanap pa rin po tayo ng mga rose gold type. So ito po yung texture ni rose gold yan. So makikita po ninyo, yan, napakaganda niya po.
Hanggang sa loob mga coins, napakaganda niyang baryang yan. So yan o. Kita nyo hanggang sa pinakaloob po niya is maganda po siya. So wag na wag niyo po lilinisin yung barya mga coins ha, kasi mag-e-end up po yan ng ganito. Makikita naman po agad natin. Kung mapapansin niyo po, napakaganda po ng kanyang itsura. Halos parang mirroring type, kumbaga. So makikita niyo sa pinakaloob ng ano niya. So hindi na to abot ng ano ng panlinis or malilinis. So tingnan niyo po ito. Hanggang sa loob, pantay po yung pinakakulay po niya. So madali pong makikita ng mga medyo marunong na po na kolektor kung yan po ay inyong nilinis o hindi. So ito po, isa pong example pag yung barya po ninyo ay hindi nyo nilinis. So ito po, makikita nyo po yung toning niya. So ito po, yan, pareho silang 2001. So makikita nyo yung toning niya, yan yung natural tone ng barya. So ito po yung umiikot po na yan. Yan po yung pinaka natural toning po niya. Yan. So hanggang sa likod meron po yan mga coins. So yan, oh, kita nyo naman po. Kahit nakalagay po sa capsule, makikita nyo po agad. So patuloy po rin po tayong bumibili ng mga ganyan. So anong year po ba yung aking hinahanap sa mga ganito? Naghahanap po tayo ng, isulat nyo po mga coins. Kuha po kayo ng mga ballpen at papel. So naghanap po ako ng year 2000, year 2003, year 2002, 2003, 2002, 2000, and then year 2005. So kung may maganda kayo na 2007 na ganyan, ialok nyo sa akin mga coins, hindi ko kayo tatanggihan. So yun. Sana medyo malinaw na this time yung ating content na mga barya po na ating binibili. So wala pong halong joke yan. Ialok nyo po sa akin kasi bibilhin ko po yan sa inyo. So mag-comment po kayo sa mga nalilito. Yan, may pin comment po tayo. Magpakibasa lang po mabuti yung instruction po dyan, and then ipasa nyo po sa aking personal Facebook. Yan. So yan po kasi personal Facebook ko. So yan po, lagi ko po yan nabubuksan or lagi po akong active dyan. So dun po kasi sa Macoins page po, so medyo hindi po natin masyado nabubuksan yun kasi busy po talaga tayo, may trabaho po tayo. So itong coin vlogging, isinisingit lang po natin to para po sa inyo. So yan po, maraming salamat po sa mga nakapanood and thank you po ng marami sa napakaganda naging outcome po ng last 3 videos natin. So ang ganda, thank you, thank you, maraming maraming salamat. So ito po pala yung mga nag-comment po sa ating last video. So ito po siya. Yan. Maraming maraming salamat po sa mga nagko-comment po sa ating content. So maraming thank you po talaga sa inyong lahat. Kung wala po kayo is syempre hindi po mag-grow po itong channel natin. So sana ma-monetize na tayo na sa gano'n na makapagbahagi naman din po tayo makapagbahagi naman din po ako sa inyo kasi siyempre alam ko nag-effort din po kayo manood. So sa mga natututo na dito sa ating channel, so yun, tuloy-tuloy lang po ng panonood. Maraming salamat po sa pagsuporta po ninyo sa ating channel. So maraming salamat. Mag-ingat po sana kayo mga coins ha. And alam niyo naman medyo maraming ano ngayon, fake vlogger. So tingin-tingin lang po tayo mga coins ng ano, ng mga content na medyo masasabi niyo na solid. So lagi po sana kayo mag-ingat mga coins. So ingat-ingat. Pasensya na po kayo sa aking boses. Bawi po ako next time. Medyo paus tayo. Nag-content lang po kasi natuwa po ako dun sa naging outcome po ng ating last video. So yun, para iwas ano na rin, pagtatanong na rin po sa atin. So clarify na po natin na sa ganun, hindi po tayo pabalik-balik, maka-jump up na po tayo sa ibang content. So thank you po ulit mga koy. So ingat po kayo. Bye bye. God bless po. Kita-kits sa susunod na vlog. Bye bye.